Hello! Ngayon, Mexican night naman yung ipakita ko sa inyo. Pero bago yan, shoutout muna tayo sa mga pare natin.
Brother! Yung mga idol ko, tropa ko yan. Ito, brother!
Brother, brother!
Pang midnight meal pala tong hinanda namin, guys, at dalawang beses kami mag Mexican night every week. Bali iba din ang nakatoka sa aming Mexican dinner at kami naman ay para sa midnight. Pag Mexican cuisine, guys, matik na talaga itong mga salsa at hindi talaga ito mawawala. At yung lead cook naman namin, siya yung in charge sa beef taco at saka steak fajitas. Flank steak pala yung gamit namin, guys, at nakamarinate talaga yan ng isang kontrata. Marami din kaming mga side dish, guys. Meron kaming Spanish rice, Mexican corn, enchilada o uban pa ng mananap. Unya butangan dayon nato na siya pampagwapa para diretso na set up mindset ba? Mag-ready din tayo sa ating taco shell at saka syempre yung quesadilla natin na gustong gusto ng lahat. Isa ito sa gusto nilang kainin kaya marami kaming ginawa. Pag okay na at luto na lahat, syempre matik na garnish garnish dayon ta para igat kayo tanawon ba? Turay, yan na yung Mexican meal namin dito sa offshore. Sobrang daming pagpipilian at mabubusog ka talaga. Kompleto talaga yan, guys. Meron kang beef tacos, chicken and beef fajitas, nachos, ug uban pa ng mananap, kamo nalay bahala mukaon ana. Ug mao na din na among Mexican meal. Kaon na dong!